Anong tapalodo sir gamit mo pag nagtag-ulan? Dun sa dati kong shocks, uh, meron akong ginagamit na ganito. Nakaabang yung mudguard ko. Kinakabit ko lang dito pagka maulan. Pero nung nagpalit ako ng O K M, uh, hindi ko na nilagay yung abang. Inalis ko na totally. Dati meron akong abang na ganito, nakalagay dyan sa shocks. Tapos kinakapitan nito. Kaya lang parang para sa akin marumi tingnan, kaya tinanggal ko ng totally. Iba na lang yung ilalagay ko pagka umuulan. Ito, mapakita ko sa inyo. Naalala niyo yung face shield nung may mga lockdown pa nung COVID? Marami kaming ganito nakatabi. Sabi ko, ito na lang ilalagay ko, ite-tape ko dito pag umuulan. Bali, ganyan ang <laughs> mangyayari. Nakatape siya dito sa plaka. Tapos, yan. Pwede ko nang tanggalin anytime, pwede ko ikabit anytime. Mas magaan siya compared dito sa ginagamit ko. Tapos, hindi rin siya matakaw sa storage sa compartment natin, kaya ito na lang gagamitin ko. Parang ganyan ang kalalabasan niya <laughs> pagka maulan. Although hindi ko pa nagagamit kasi hindi ko pa nachachamba na malakas na ulan sa daan. Pero ayan, ganyan na lang gagamitin ko ngayon para at least mas malinis yung view dito na may nakalagay na ganito, tsaka yung abang na nakalagay lang permanente dyan. Mas malinis siya tingnan. Yun nga lang, may ganyan akong gamit ngayon.